Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, desisyong nagpalaya sa eighty-one anyos na pinagkamalang N P A leader kinontra ng Office of the Solicitor General. Higit dalawang libong katao inilikas dahil sa malawakang pagbaha sa Zamboanga City. Pagbebenta ng twenty pesos bawat kilong bigas, tiniyak ni P B B M na magpapatuloy.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Matapos ang pagpapalaya sa eighty-one anyos na si Prudencio Calubid Junior, umapela ang Office of the Solicitor General o O S G na irekonsidera o ipawalang bisa ang desisyong ito ng Court of Appeals o C A. Sa motion for reconsideration ng O S G, hiniling nito sa korte na ulitin ang pagdedesisyon, tanggihan ang pribilehiyo ng writ of habeas corpus at ibasura ang petisyon dahil sa lack of merit. Nagbaba ng desisyon ang C A na kaso ng mistaken identity ang nangyari kay Calubid Junior na ikinulong sa Manila City Jail ng anim na buwan matapos mapagkamalang siya ang Calubid na dating National Democratic Front o N D F consultant at subject ng warrant sa mga patong-patong na kaso, kabilang ang multiple counts of murder. Kinwestiyon ng O S G ang desisyon dahil nakabatay ang pag-aresto sa malalimang investigasyon at intelligence gathering ng P N P C I D G. Giit pa nito na may pagkakahawig siya sa profile photo ng Calubid na hinahanap nila. Binatikos naman ng grupong karapatan ang mosyon ng O S G na anilay tila pag-uulit lamang sa naging pagkakamali ng otoridad sa paghuli kay Calubid Junior Aabot na sa two thousand three hundred seventy-four na mga katao ang inilikas sa Zamboanga City bunsod ng malawakang pagbaha nitong weekend. Ayon sa City Disaster Risk Reduction and Management Council, pitong barangay na itinuturing na low-lying areas ang nakaranas ng matinding pagbaha. Dahil sa walang tigil na pag-ulan sa kabundukan na hatid ng habagat o southwest monsoon at pinalakas ng bagyong Danas, mabilis na umapaw ang mga kalapit na ilog na umabot sa maraming mga kabahayan. Ilang mga kalsada rin ang pahirapang madaanan, pansamantalang nanunuluyan sa evacuation centers ang mga apektadong residente. Kinumpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na magpapatuloy ang pagpapatupad ng programang twenty pesos bawat kilo ng bigas at inaasahang mapapalawig pa sa mga maraming pamilihan sa bansa. Sa kanyang vlog, sinabi nito na sa ngayon ay sa mga pinakanangangailangang sektor muna nakatuon ang programa, kasabay nito ang pagtitiyak na achievable at sustainable ang pagbebenta ng murang bigas. Siniguro rin ng Pangulo na hindi magdudulot ng pagkalugi sa mga magsasaka ang programa dahil binibili ng National Food Authority o N F A ang dry palay sa halagang nineteen pesos hanggang twenty-three pesos habang eighteen pesos per kilo sa wet palay. Noong Mayo nang inilunsad ng administrasyon ng benteng bigas meron na at inaasahang mapapakinabangan pa hanggang sa katapusan ng termino ni P B B M sa twenty twenty-eight. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.